So, hi guys! Kamusta po ulit? <laughs> So, nag-e-echo guys. Nandito tayo sa ano? Nandito tayo sa building ng ano, nung sa mata natin at ano, meron tayong ano, eye exam kasi nagpa-remove ako ng katarata nung nakaraan. So, di ko pala nakwento sa inyo yun guys. So, ikwento ko sa inyo yan next time yon kasi ano yun, nagpa-remove ako ng cataract dito. Pinalitan nila ng bagong ano, tawag dito, lens yung mata ko. So ngayon, follow up check up ngayon para ma-check kung maganda ba yung ano, yung tawag dito, paghilom nung incision na ginawa sa mata natin. So hopefully guys, and pray natin na okay naman sana lahat. <laughs> So yun, pag-usapan natin guys yung ano, nung nakaraan, yung mga dapat yung ano, paghandaan kapag pupunta ka dito sa Canada. So kung ikaw pupunta ka rito sa Canada, yung pangalawang dapat mong paghandaan is yung ano, yung culture dito guys. Yung culture as in ano, kasi talagang maninibago ka. <laughs> Kasi kung dyan tayo sa Pilipinas, mahilig tayo mga sa tropa-tropa, mga kaibigan, sa kamarites natin, di ba? Alam mo yun? Di ba mahilig tayo sa mga kamarites, paggising mo sa umaga, tatambay ka sa kanto, makikipag-usap ka ron, tapos mag-stay ka na matagal doon, di ba? Alam mo yun? Mga ganong, ano ba, mga ganong culture. Kasi normal sa atin yung guys eh, mahilig tayo, pala kaibigan kasi tayo eh, di ba? Palakwento tayo sa mga kaibigan natin. <laughs> Kaya ayun, pagdating mo dito guys, baka manibago ka kasi yung culture dito ibang-iba sa Pilipinas. As in, ibang-iba. Kasi, syempre ba naman, eh, ikaw ba naman tatambay ka dito guys kapag minus 30 sa labas? Di ba hindi? <laughs> Hindi ka naman siguro tatambay sa labas kapag sobrang lamig, di ba? So, talagang ano, talagang maninibago ka sa culture dito, guys. Pero, ano lang naman yun, within 2 to 3 months, okay-okay ka na rin siguro, no? Sa ngayon, syempre, bago ka, syempre, maninibago ka. Pero pag tumagal ka, makukuha mo rin yun. Sa una lang talaga yun, guys, sa culture na yun. Saka, bago tayo umalis sa Pilipinas, alam ko nagkakaroon tayo ng ano eh, ng PDOS na tinatawag. Kung worker ang pasok mo dito, guys ha, kung worker ang pasok mo. Kasi pag mga student, saka visitor visa, walang mga PDOS. Pero pag worker ang pasok mo, merong PDOS na tinatawag na pupunta ka sa OWWA, tapos i-ano sa atin, sasabihin sa atin kung ano nga yung culture na dapat natin paghandaan pag pupunta tayo dito sa ano, sa ibang bansa. Kasi ako noon, nangyari sa akin yon nung nagpidos ako sa Taiwan, nung papunta ako ng Taiwan, nagpidos ako noon eh.
So yun, imagine guys, nagpidos ako noon, no, sa Taiwan. So kasi bago ako pumunta ng Canada guys, nag-Taiwan ako. So from Taiwan, pumunta ako ng Canada. So yun ang nangyari sa akin. So nagpidos ako noon sa ano, sa Pilipinas na pumunta ako ng Taiwan. So pinaliwanag nila sa akin yung culture doon sa Taiwan, which is yun nga, maninibago ka kasi yung salita nila is Chinese. So nanibago ako noon guys. Pero yung weather, hindi ganun kalamig sa Taiwan. Parang Baguio lang, pero okay lang, hindi siya ganun kalamig. <laughs> Kaya maganda. Tapos, yun, di ba galing na akong abroad, tapos pumunta ako dito. Nanibago pa rin ako guys. Kasi ibang-iba pa rin talaga. Kasi sa Taiwan, ang dami namin Pilipino eh. <laughs> Ang daming mga worker na Pilipino sa Taiwan eh. So, lalo pag Sunday, pag weekend, ang daming Pilipino guys, mga tambayan sa Taiwan. So, hindi ka masyadong maano, hindi ka masyadong ma-homesick. Pero pag dito ka na sa Canada guys, as in yung homesick ang kalaban mo. Yung culture, yung homesick, dun ka talaga maninibago guys. So yun dapat talaga paghandaan mo kasi yun nga, kung marami kang tropa dyan sa Pilipinas, dito sa pagdating mo sa Canada, syempre bago ka pa, wala ka pang masyadong kilala, di ba? So mag-a-adjust ka pa. Mag-a-adjust ka pa. Dapat magaling ka makisama, syempre. Tapos syempre, minsan sa katrabaho mo, hindi naman lahat Pilipino yung mga kasama mo eh. Minsan may mga ibang lahi rin. Kasi di ba ano dito guys, multicultural yung andito sa Canada. Hindi lang naman Pilipino, hindi lang naman mga puti, hindi lang naman Chinese eh. May mga Punjabi din dito guys. May mga Iraqi dito guys. Iba-iba yung lahi, may mga Russian dito. Iba-ibang lahi guys. So multicultural dito guys. So talagang maninibago ka. So ibang-iba talaga sa kinagisnan natin sa Pilipinas pag nandito ka guys sa Canada. Pero syempre, Pilipino tayo, kayang-kaya naman natin ma-overcome yun. Hindi naman basta-basta tayo, di ba? So ma-overcome at ma-overcome natin yun. It's a matter of time lang talaga and adjustment lang talaga. Pero kaya natin yun. Kasi pumunta tayo dito sa Canada guys para magtrabaho, para sa family natin, para sa ano natin, para sa kinabukasan ng pamilya natin, di ba? Hindi naman tayo pumunta dito para magpasarap. Yun nga lagi ko sinasabi. Pumunta tayo dito para magtrabaho, para makaipon, para sa bandang huli, meron tayong mapoprovide sa family natin para kung mag-isip na natin na magretiro na, then we can go back to the Philippines, di ba? So, kasi sa mga para sa akin guys, kasi di ba OFW ako, para sa akin, iba pa rin ang ano, mag-retire ako sa Pilipinas. Although, yun nga, nakuha na namin yung citizenship namin dito. Yung kuha ko na yung citizenship dito sa Canada. Pero yung ano ko pa rin, yung thinking ko pa rin, yung talagang at the end of the day, at the end of my ano talaga, trabaho, Pagka magkaedad na talaga ako, Pilipinas pa rin ako, guys. Talagang doon pa rin ako. Kasi iba yung usapan, guys, ng ano eh, doon ako lumaki kasi eh. Sa Pilipinas ako lumaki, hindi naman ako dito lumaki eh. Pero kung dito siguro ako lumaki, ibang usapan yon. Pero lumaki ako sa Pilipinas, so yung ano ko talaga, Pilipinas pa rin. <laughs> Hindi tayo dito, guys. So, ipon, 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 ipon lang tayo kahit walang maipon. <laughs> So isa pa paghahandaan mo yun, guys. Yung culture dito, tapos yung ipon-ipon na sinasabi kasi mahirap mag-ipon. <laughs> Mahirap mag-ipon, guys. As in, mahirap. Pero although kaya mo naman pakonti-konti, pakonti-konti, nakakaipon naman. Pero yun nga, dahil sa dami ng bills natin, yung mga paghahandaan mo yan, guys. Yung culture, yung mga bills, paghahandaan mo yan. <laughs> Yung lamig. Pero yun nga, yung culture muna pag-usapan natin, di ba? Doon muna tayo sa culture na pag-usapan natin. Kasi yun nga, maninibago ka nga. Kasi nga, di ba, hindi na uso si Marites dito. Although may mga makakamaritesan ka rin naman, pero it's gonna take a while, di ba? Kasi wala ka pa namang katropa rito eh, na kilalang kilala mo talaga eh. Kasi ako dito, guys, ano, sa totoo lang, di ba, magda 10 years na rin ako. Next year, 10 years na ako eh. Yeah, 10 years na pala ako ngayong May. Pero bilang lang yung mga kaibigan ko dito, guys eh. Kasi, ewan ko, hindi ba ako pala kaibigan? Pero pala kaibigan naman ako. Pero ewan ko ba kasi, ano guys, yun nga, kanya may mga lagi kasi busy din sa trabaho eh. Maraming, may mga trabaho sila, may mga trabaho din kami. So, hindi naman laging nag-get together eh. Mag-get together once in a while. Minsan, hindi pa nangyayari sa every month, hindi pa nangyayari yun. So, yeah. So, maninibago ka sa culture dito, guys. So, ang ginagawa na lang dito ng mga tao, lalo especially pag summer, nililibang na lang nila talaga ang sarili nila. Lumalabas sila sa pag summer, nagka-camping sila, nagmo-mall sila. So, hindi ibig sabihin pala nun, guys, na mapera na kami, ha? Mapera tayo nun, mapera yung mga lumalabas, ha? Hindi ganun yun, guys. So, ginagawa lang namin yun kasi para malibang naman kami, para yung homesick namin kahit papano mawala dahil sa ginagawa nung, yun nga, maglilibang kami sa labas, magka-camping kami, 'di ba? Magda-drive kami, maglo-long drive kami, ganun, magsha-shopping kami. Pero hindi ibig sabihin nun mapera nun, guys, ha. <laughs> Linawin ko lang na hindi po kami mapera. Hindi porket nandito ka sa Canada, mapera ka na. <laughs> Yeah, malaki yung conversion, convert mo, convert mo. So, puro tayo conversion. Pero, hindi natin inisip, guys, yung pera na ginagastos mo dito is dollar din. Hindi peso. So, dollar din. <laughs> So, Ano yun, alisin natin yung ano natin, yung mentality na gano'n na mapera ka kasi nandito ka sa Canada. Alisin natin yung mentality natin na yun kasi mali yun, guys. Yeah, mabibili mo yung gusto mo kasi nagtatrabaho ka, di ba? Siyempre, you have to treat yourself, di ba? So, pero hindi naman lagi yun. Hindi naman lagi yun, guys. <laughs> So, yun na. Kapag nakita nyo lumalabas kami, nasa camping kami, hindi ibig sabihin nun mapera kami nun, guys. Nililibang lang namin ang sarili namin. Kasi, isipin nyo naman, guys, yung summer dito saglit lang. 4 months lang yung summer dito. Tapos malamig na naman. <laughs> So yun guys, yung culture, talagang paghandaan nyo dito, guys. Kasi wala ka ng kamarites dito, wala ka ng kamag-anak dito na agad-agad malalapitan, di kagaya sa Pilipinas, di ba? Na pwedeng-pwede mong iwanan na halimbawa yung bata, pwede mo silang iwanan sa kamag-anak mo. Dito hindi ganun, guys. <laughs> Hindi ka pwedeng basta mag-iwan. Pwede mong iwanan sila sa daycare pero you have to pay them, right? Magbabayad ka kasi daycare yun eh. So, pwede once in a while, pag may tropa ka na, pwede mong iwanan sa kanila pero hindi naman laging ganun, di ba? Kasi may mga trabaho din yun. <laughs> So, maraming consideration ng ano, iisipin mo yun kapag nandito ka na sa Canada. So, yun, paghandaan mo yung guys, yung culture dito. So, mababait yung mga tao dito, guys, kung basta mababait. As in, mababait sila dito. Mababait yung mga Canadian dito, as in mababait. Kahit naman hindi mga Canadian, mababait yung mga tao rito. Pero syempre, hindi sila kagaya sa atin na ano, na talagang chismisan, todo chismis, todo chismis, gano'n. Hindi, walang gano'n dito, <laughs> guys. So maninibago ka doon. Tapos yung oras dito, 'di ba? Kasi 'di ba, kung sa Pilipinas umaga, dito sa Canada gabi. So maninibago ka rin doon, guys. 'Di ba? Yung difference ng time, 'di ba? Mag-a-adjust ka rin doon, maninibago ka rin doon. So paghandaan mo rin 'yon. Ano pa ba? So yun yung mga sasabihin sa iyo ng mga tao na, halimbawa, for example, yung mga kaibigan mo sa Pilipinas na ano, na mayaman ka na. <laughs> So hindi totoo yun, guys. Walang mayaman dito sa Canada. Siguro yung mayaman dito sa Canada, guys, yung mga hindi na nagtatrabaho, yung may mga business na. Yun, yung may mga business na. Yung talagang ano, wala na silang ginagawa. Kundi nakatambay na lang sa bahay, tapos may perang dumarating sa kanila, yun ang mayaman, guys. Pero kung nagtatrabaho ka pa rin, di ba, empleyado tayo, walang mayaman, guys. Medyo malaki lang ang conversion kung pinalit mo, pero hindi ibig sabihin nun, mapera kami. <laughs> Convert mo, Kasi ang gastos namin dito guys, ano din eh, Canadian din eh. So isang kahig, isang tuka din dito guys. So yun nga, yung ibang tao nga dito eh, doble-doble ang trabaho. Doble, triple pa yung trabaho nila para lang makasurvive. So mahirap din dito guys, hindi ganun kadali. Hindi siya ganun kadali na pag sinabing nandito ka na sa Canada, swerte ka. Hindi ganun yun guys. <laughs> Siguro swerte kasi nakarating ka na nga dito. So dapat mag-ano ka na lang, gawin mo na lang yung part mo. Trabaho ka maayos para makapag-ipon ka, para at the end of the day kung gusto mo magretiro, then uwi ka na ng Pilipinas, di ba? <laughs> So yun lang muna guys. So paghandaan mo dito guys yung ano, yung madadatnan mo dito, yung yun nga, baka ma-culture shock ka. So paghandaan mo yun, hindi na kagaya siya sa Pilipinas. So paulit-ulit na ako guys ha, paulit-ulit na, pasensya na. <laughs> Pero yun kasi dapat talagang tandaan natin eh. Paghandaan mo talaga yun guys na ano, na baka ma-culture shock tayo. Yung mga kaibigan dito is darating at darating yun, pero hindi agad-agad. So pag may mga kaibigan ka na, then yun, pwede na kayong lumabas ng mga yun. Pero pag bago ka pa nga lang, so walang ganun guys. So relax, relax muna, trabaho, trabaho. Nandito tayo sa Canada para magtrabaho, magtrabaho, magtrabaho. Trabaho, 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 and then ipon, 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 trabaho, ipon, ipon, trabaho, ipon. Para, yun nga, makapagretiro tayo ng maayos sa Pilipinas. <laughs> So yun muna guys. Kapag may tanong pala kayo guys, message nyo kami. Salamat! Bye!